Sampung halamang gamot na epektibo sa pagpapababa ng lagnat. Ang lagnat ay isang karaniwang problema sa kalusugan na maaaring magdulot ng panghihina at hindi komportableng pakiramdam. Pero alam nyo ba na may mga natural na halamang gamot na makakatulong upang pababain ang temperatura ng katawan? In today's video, ibabahagi ko ang sampung pinakamabisang halamang gamot para maibsan ang lagnat. Isa. Luya ginger. Ang luya ay isang natural na pampainit ng katawan at tumutulong sa pagpapababa ng temperatura ng katawan sa pamamagitan ng pagpapawis. Pwede pong maggamit ng sariwang luya, ihiwa ito at ilagay sa mainit na tubig upang gawing tsaa. Ang tsaa na ito ay nakakatulong na magbigay ginhawa sa katawan at magpababa ng lagnat. Dalawa. Dahon ng malunggay. Ang malunggay ay may mga anti-inflammatory na katangian at tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Maglaga ng talbos ng malunggay at inumin ang katas nito. Tatlo. Sampalok. Ang mga dahon at bunga ng sampalok ay may mga katangiang makatutulong sa pagpapababa ng lagnat. Maglaga ng mga dahon ng sampalok at inumin ang katas nito. Apat. Banaba. Ang banaba ay may mga katangian na tumutulong sa pagpapababa ng temperatura ng katawan at nakakatulong sa mga problema sa lagnat. Pakuluan ang mga dahon ng banaba at inumin ang tsaa. Lima. Luyang-dilaw turmeric. Ang luyang-dilaw ay may mga anti-inflammatory at antioxidant properties na tumutulong sa pagpapababa ng lagnat. Maglaga ng luyang-dilaw at inumin ito bilang tsaa. Anim. Lagundi. Ang lagundi ay isang kilalang halamang gamot sa Pilipinas na may mga katangian na tumutulong sa pagpapababa ng lagnat. Maglaga ng mga dahon ng lagundi at inumin ang katas nito. Pito. Dahon ng bayabas. Ang dahon ng bayabas ay may mga antiseptic at anti-inflammatory properties, kaya't nakakatulong ito sa pagpapababa ng lagnat. Pakuluan ang mga dahon ng bayabas at inumin ang katas nito. Walo. Oregano. Ang oregano ay isang halamang gamot na may mga katangian na tumutulong sa pagpapababa ng lagnat at pagpapalakas ng immune system. Maglaga ng mga dahon ng oregano at inumin ang katas nito bilang tsaa. Siyam. Pandan. Ang pandan ay may mga cooling effects at tumutulong sa pagpapababa ng lagnat. Maglaga ng mga dahon ng pandan at inumin ang tsaa. Sampu. Bawang garlic. Ang bawang ay may mga antibacterial at anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at pag-aalis ng lagnat. Maglaga ng bawang at inumin ang tsaa o kainin ito bilang pampalakas ng katawan. Sa kabuuan, ang mga halamang gamot na ito ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng lagnat at pagpapalakas ng immune system. Laging tandaan na kung ang lagnat ay tumagal ng matagal o mataas ang temperatura, magpatingin sa doktor. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.